Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, ito na naman si KaTroops Danny. Ngayon mga katrops ay pakikita sa inyo ni KaTroops Danny kung papaano magtanim ng bakawan. Ayan mga katrops, tingnan natin. Mga katrops, ito pala yung puno ng bakawan. Ayan o. Ayan. Yan mga katrops. Magbubunga yan. Ayun mga katrops sa taas, bandang taas ang bunga ng bakawan. Ayun o. Kita nyo ba mga katrops? Ayun. Ayun mga katrops, oh, nakita ko. Ayun, yun, yun, yan, yan, yan. Yung gumagalaw-galaw na yan, yung mga katrops ang bunga ng bakawan. Ngayon mga katrops, kapag pwede na yung itanim yan, nalalaglag na lang yan mga katrops. Yan, babagsakin dito sa lupa. Yan. Ngayon, yung mga manananim ng bakawan mga katrops, pinupulot yan dyan. Kapulot, yun ang tinatanim mga katrops. Yan. Ito pa mga katrops, pakita ko po sa inyo. Kapag ang bakawan mga katrops, yan, ayan, oh, ayan, oh. Yan, mas malapitan mga katrops para makita nyo. Ito. Ayan, galing pa sa taas yan mga katrops. Ano, di ba? Oh, di ba malaki mga katrops? Oh, ayan, oh, oh, ayan. Oh, yan mga katrops. Kapag nalaglag na dyan sa lupa mga katrops, pwede nang itanim yan. Ganyan ang sikreto mga katrops kung papaano tinatanim ang bakawan. Kaya ito mga katrops, pakikita sa inyo ni KaTroops Danny kung papaano naman ang pagtanim ng bakawan kapag sila ay handa ng itanim. Ayan mga katrops, ayun oh, pakita ko pa sa inyo, napakarami oh, napakaraming maliliit. Ayan oh. Ah. Yan, di ba? Nakita nyo mga katrops, oh, ayan oh. Oh. Di ba? Yan mga katrops ang bunga niyan. Na kapag yan ay nalaglag mga katrops, pwede na itanim. Yan oh. Tingnan nyo naman mga katrops, di ba? Oh.
At dito naman mga katrops sa bakawan na yan. Di ba makita nyo, maraming mga nakakapit na sisil, di ba? Ayan o, oh, ayan o, ayan o, ayan o, oh, di ba? Oh, sisil, di ba? Oh, ayan. Kapag malaki na ang bakawan ng mga katrops, yan, dyan naman kumakapit yung mga sisil. Yan. Diyan naman sila tumitira. Kaya yung mga katulad namin, kinukuha namin sila at yan ay nagiging pangulam namin mga katrops. Lalong-lalo kung panandali ang pangulam kasi wala kayong pangulam. Ayan o, oh, oh. Di ba mga katrops? Oh, yan. Yan. Ito pa mga katrops. Tingnan pa natin. Ayan pa oh. Pa, meron pang isa. Yan. Ang tinatawag na sisil mga katrops. Yang nagiging pangulam namin. Kaya yung mga bakawan na mga katrops, diyan tumitira yung mga kinukuha namin mga sisil. Kaya yan mga katrops. Ngayon ay pakita sa inyo ni Katrops Danny kung paano magtanim. Ay, ito pa pala mga katrops, may nakita pa ako, ayan oh. Ito, may isa pa. Pa mga katrops. Oh, ayan oh, ayan, yan. Oh. Oh, yan ang sisil mga katrops, oh, di ba? Oh. Di ba mga katrops? Sarap niyan pag ginataan yan mga katrops, gagataan mo yan. Napakasarap niyan. Lalagyan mo ng mga gulay. Di ba mga katrops? Yan ang tulong na ibibigay ng mga bakawan yan. Kapag malalaki na yan, yung mga sisil, dyan dumadapo. O dyan tumitira. Kaya ito mga katrops, pakita sa inyo ni Katrops Danny. Ikahanap mo tayo ng hahanap ako mga katrops ng mga pantanim at pakita na sa inyo Katrops Danny kung paano ang pagtanim niyan. Ika, samahan niyo muna ako mga katrops sa paghanap ng pantanim. Ayan, ito mga katrops, nakita ko, ayun. Ito. Ayan mga katrops, oh, mahaba na oh. Oh, di ba? Oh, yan. Oh, yan mga katrops. Ayan oh, oh. Lalagyan mo lang to sa ilalim. Ayan, pwede na yan mga katrops.
Yan. Yan mga katrops, di ba? Yan ang pantanim niyan. Ito mga katrops. Kita sa inyo ni KaTroops Danny kung paano pagtanim. Yan mga katrops. May nakuha na akong mga pantanim, oh. Yan. Papakita ko sa inyo mga katrops kung paano pagtanim ito. Mga katrops, ganito lang, ilalagay nyo lang sa ilalim. Yan, pwede na, ganun na yung mga katrops ang paraan ng pagtatanim nito. Ganyan mga katrops, oh. Ganun lang mga katrops ang paraan ng pagtatanim. Igaganyan mo lang sa ilalim sa lupa. Yan, ganun mga katrops. Ayan mga katrops, naipakita ko na sa inyo kanina kung paano paraan ng pagtatanim ng bakawan. Yan mga katrops, nakikita ninyo. Yan na nga yung naipakita ko kanina na bunga ng bakawan. Yan. Yan yung bunga ng mga bakawan mga katrops. Hanggang dito na lamang mga katrops. Sana salamat sa inyong panonood at sana yung di pa nag-subscribe mga katrops, mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa aming mga bagong video at maging tulong nyo na rin sa aming channel mga katrops. Ayan mga katrops, salamat. God bless sa inyong lahat.